Arestado sa Cavite ang isang lalaking nagpanggap na pulis. Nag-alok raw maging caretaker sa negosyo ng biktima ang sospek.
Pero pagnanakaw pala ang pakay ng kawatan. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Ito, kinukuha na yung nagnakaw sa atin.
Hating gabi nitong linggo nang dakpin ng mga pulis ang lalaking yan sa warehouse na ito sa Silang Cavite. Ang hinuling yan, nagpapanggap umanong pulis para maging caretaker saka magnanakaw. Hindi na pumalag ang 51-year-old na suspect na si alias Jude. Ayon sa negosyanteng biktima, September 2023 niya unang nakausap si alias Jude. Nagpakilala raw itong pulis at nag-alok na maging caretaker ng motor pool ng biktima. Ang motor pool ay yung imbakan ng heavy equipment gaya ng backhoe at crane.
Nagpakilala ho siya sa akin na pulis po. Tapos po, ayun, pinag-stay ko naman. Nagtiwala ako sa kanya dahil sabi nga niya na pulis siya. Para mabantayan niya ang husto yung property tsaka yung mga heavy equipment.
Pero nang magtagal, nagsimula na raw mag-iba ang kilos ng suspect. Gayon din ang pagkawala ng ilang pyesa ng heavy equipment sa warehouse. Maging ang ibang tauhan ng biktima na nagpupunta roon, inaangasan din daw ng suspect.
Every time nagpupunta ho daw sila, naka-uniform siya at saka medyo parang ini-intimidate niya yung mga tao ko. Tinatakot niya na siya pulis para hindi makita yung mga activity nila, na yung mga ibang equipment ko po pala eh, binebenta na at saka mga pinagtatanggalan ng mga parts.
Umabot pa raw sa puntong nanghihingi pa siya ng dagdag bayad dahil hindi raw kontento si alias Jude sa 3 hanggang 5 libong pisong weekly allowance na ibinibigay sa kanya.
Pumunta nga ako nung Saturday sa motor pool. Medyo kakaiba na kasi yung kilos niya. So, kaya pumunta ako ng police station para i-report nga na itanong kung talagang totoong police po siya.
Dito na raw naghinala ang may-ari ng warehouse at nagpunta sa presinto para kumpirmahin kung pulis nga ba si alias Jude. Nang malamang hindi siya pulis, dito na hinuli ang suspect. Na-recover sa kanyang bag ang ginagamit umanong police uniform, pati bala at baril na walang lisensya. Hindi na nagpaunlak ng panayam sa amin ang suspect pero itinanggi niya ang krimen. Inaalam pa ngayon kung saan napunta ang umano'y mga tinangay na gamit na nagkakahalagang 3 hanggang 4 na milyong piso. Mahaharap ang suspect sa reklamong usurpation of authority at paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Bukod sa bawal magpanggap na pulis ang isang sibilyan, bawal din sa pulis ang magkaroon ng ibang trabaho sa ahensya man yan ng gobyerno o sa pribadong kumpanya. Pwede itong ikasuspindi ng pulis o ikatanggal sa serbisyo. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.